Ang aso namin na kinukutuhan. Ang tinan mo. Ganyan lang siya. Ay, itsura niya. Oh. <laughs> Ang Chay Chay. Marunong ka nang tumingin, Chay, sa ano? Marunong ka nang tumingin sa camera, Chay? Hmm? Chay? Pag kinukutuhan ka ni Papa mo, wala kang imik. Pero pag kami, antok ikaw? Chay? Chay? Antok ikaw, Chay Chay? Hmm? Papikit-pikit na.
Babe lang yan, babe. Chuchay.
Ayan na. Behave lang ikaw, Chay Chay. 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 Behave lang ikaw, Chay Chay. Ha? Chay Chay? Behave lang ikaw? Hmm? Chay Chay. Ano? Hmm? Kinukutuhan ikaw ni Papa?
Shh. Ayaw mo pakita yung paa. Siguro meron dyan dyan. No, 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 no. No.
<laughs>
Siguro meron sa paa, no.
Nakataas yung isang paa niya, oh.
To, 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 to. Oh, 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 oh.
Chay Chay.
Kaya nga yung ano, you know.
<laughs> Tsura.
The hair. Ang aming aso. Maya-maya, liligo na siya.
Oo, oh, oh, ayun oh, meron oh, meron oh.
Ayun, inano yung ano niya, paa.
Meron na eh, meron eh.
Ano? Ha? Ano yan? Hmm. Landi eh. <laughs> Maligo na.
Meron sa paa, meron sa paa.
Ano yan? Meron na umakyat na. <laughs> Nakatingin. <laughs> Ligo na.
Hindi pa.
Chay Chay. Gusto-gusto niya dyan. Ayaw niya sa paa. Pag ganyan, dyan oh.
Meron doon eh sa paa.
Chay. Ana. Ha? Ana. Bakit? Hmm? Chay Chay. Chay Chay. Chay Chay. Chay Chay.
Oo, oh, dito sa ulo. Tayo na, dali. Liligo na, maliligo.
Chay. Chay, Chay.
Diba? Tayo.
Up na, up. Ligo na, dali.
Halika na. Ligo na tayo, ligo na. Sige, para presko. Sabi ni Kuya, maano ka na raw, mabaho. Halika na.
Ina, ligo na.
Halika na, halika na. Halika na nga. Halika na, dali, liligo na, liligo. Doon, oh.
Chay, Chay. Uy. Ligo na. Ligo na doon. Ligo na ikaw. Ligo na. Ano mo? Chay. Psst, ligo na ikaw. Ha? Anak kay Papa, dali. Niligo na.
Ay.
Ligo na ang Chay Chay. Niligo na Chay Chay. Chay. Chay Chay dito oh. Chay. Chay. <laughs> Chay Chay. Hello, liligo na yan. No. Ligo na, basa na siya. Ayan. Ah, galing naman. Naliligo na yung chuchay namin. Ayan. Ligo na.